Tinanggihan niya ang $50 million alang-alang sa kanyang lupain, kaya ganito ang nangyari. Alright, kumusta? It's RUDZ TV here. Minsan ang pagtayo ng mga naglalakihang gusali ang dahilan kaya napilitang lumikas ang maraming residente. Subalit ang mga may-ari ay may lakas ng loob na humarap sa mga kumpanya, politiko at bilyonaryo upang tanggihan ang kanilang alok na lumikas. Dahil dito ay nangyari ang mga kakaibang bagay. Una ay tingnan natin ang bahay ni Vera Cooking. Noong 1961, binili ni Vera Cooking at ng kanyang asawa ang bahay na to sa New Jersey. Ito sana ay ang kanilang bahay bakasyonan, ngunit inalok sila ng bilyonaryo ng malaking halaga para bilhin ang kanilang bahay na para sa kanyang hotel casino. Ngunit tinanggihan ni Vera Cooking ang milyong dolyar dahil dito ay ginawa na lamang ang casino habang nasa kalagitnaan ng bahay ni Vera Cooking. Ngunit sa kalagitnaan ng pagtatayo ng gusali ay naubusan ng pundo ang may-ari kaya napapaligiran ang bahay ng mga sirang gusali. At noong 1993 ay sinubukan ring bilhin ni Donald Trump ang bahay para sa kanyang mansyon. Ngunit tinanggihan na naman ni Vera Cooking. Nagdemandahan ang dalawa subalit nanalo pa rin si Vera Cooking. At narito rin ang bahay ni Edith Macefield. Noong 2006, si Edith Macefield ay tinanggihan ng alok na $1 milyong para sa kanyang maliit na bahay. Siya ay nakatira dito sa kanyang buong buhay. Subalit, ang 5 palapag na commercial building ay nais magtayo ng gusali na nakapalibot sa kanyang bahay. Dahil dito ay nais bilhin ng kumpanya ang bahay ni Edith. Subalit kahit gaano pa kalaking halaga ang ibibigay ay tinanggihan ng matanda. Ayaw niyang umalis kaya napilitan ng commercial building na magtayo ng gusali na nakapalibot sa kanyang bahay. Nananatili si Edith hanggang 2008 noong siya ay pumanaw at noong 2009 ay naglagay ng balon ang Disney sa kanyang bahay bilang promotion sa palabas na Up, na ayon sa direktor ng palabas ay inspirasyon ang bahay ni Edith, kaya hanggang ngayon ay narito pa rin ang kanyang bahay. At narito rin ang Roadhouse. Noong 2003, ang bagong kalsada ay ginawa sa Shanghai, China. Dahil dito ay binili ang kanilang lupain tapos i-demolish maliban sa bahay ni Mr. Shu. Inalok siya ng maliit na halaga kaya hindi siya pumayag. Dahil dito ay napilitan ng gobyerno na gumawa ng kalsada na nakapalibot sa kanyang bahay. Maingay ang trapiko dahil nasa kalsada na ang bahay, ngunit sa kabila nito ay hindi pa rin siya lumipat at patuloy na namumuhay hanggang siya ay pumanaw. At narito rin ang kakaibang bahay na Nail Houses. Palaging may bagong gusali sa China. Madalas binibili ng gobyerno ang kanilang bahay upang gawing panibagong gusali. Ngunit tumanggi ang ibang may-ari dahil dito ay ang kanilang bahay ay parang pako na naiwan sa lupa. Inalok sila ng gobyerno ng malaking halaga, ngunit tumanggi pa rin. Dahil dito ay sinadyang putuloy ng otoridad ng kuryente at tubig sa mga bahay para lamang mapilitang umalis ang may-ari. Ngunit sa kabila ng lahat ay hindi pa rin pumayag ang may-ari kaya patuloy pa rin silang naninirahan sa kalagitnaan ng mga daan.
At narito rin ang bahay ni Takao Saito. Noong 1978, ang Narita Airport ay nagbukas sa Tokyo, Japan. Napaka-kontrobersyal ng malaking airport dahil maraming magsasaka ang naapektuhan sa pagtayo ng paliparan. Meron lamang itong isang daanan, ngunit makalipas ang ilang taon ay binili na rin ng management ang halos buong lupain ng magsasaka para mapalawak ang paliparan. Ngunit ang magsasaka na si Takao Saito ay tumangging umalis, ayaw niyang tanggapin kahit gaano pa kalaking halaga ang ibibigay sa kanya.